Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius for October five, twenty twenty-three. Spirit Guide for Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius. So, ang dami talagang halos lahat, no, ng signs lumabas tong Eight of Cups natin. Mm-hmm. Okay. Eight months. Tatalsikan ng ating mga card. Okay. We have here the Ten of Pentacles, Nine of Wands, Eight of Cups, Tower, and the Four of Cups, ano. For some of you, ano, um, nakakaranas ngayon ng, alam mo yun, ng, or may parating na blessings, bagong ideas, bagong opportunity. Ayan, no, parang nakawala ka na sa, alam mo yun, lahat ng paghihirap na, um, pinagdadaanan mo, ano. Pero sinasabi din ng card na kung ano man yung nalagpasan mo ngayon, ano, may parating at parating pa ring struggle na kailangan mong i-ready yung sarili mo kung ano man yan. So, sinasabi rin ng card na huwag kang maging greedy kung ano man yung mga na-accept mong blessings. Huwag mong pagdamutan yung anak mo, yung pamilya mo, at make it sure na idadala mo yan or gagamitin mo yung, um, blessings na yan sa mabuti. Okay? Fire signs. Tignan pa natin. Para sa ating fire signs, spirit guide. We have here the Nine of Water. So, lahat ng mga hinihiling mo or ma- yung lahat ng mga minamanifest mo, no, talagang makukuha mo siya ngayong araw na to. Kung ano man yung mga concerns mo sa buhay, love life ba yan, ano, baka, um, today, ma darating na yan talaga sa'yo, no? Baka yan yung blessings na matagal mo nang inaantay. So, we have here the Nine of Water, no? For some of you, nagiging emotional, um, pagdating sa kanilang relationship, no? Masyado kayo nagiging, um, alam mo yon, nagiging sensitive. And andito nga yung falling in love, ano? Falling in love. May mga wedding proposal din dito na mangyayari. Kaya siguro, ayan, masyado kayong emotional. Baka nag-propose na sa inyo yung kan-, inyong kapartner.
O baka naman kaya kayo nagiging emotional, may nag-propose na, ano, yung ex nyo nag-propose na sa kanilang bagong girlfriend ngayon. So, tignan pa natin, no? Pero huwag kang mag-alala, no? Sinasabi naman ng card dito na may darating at darating na tao para sa iyo. So, ayan, we have here the Lover, see? May ano talaga dito, no? Para sa mga single to, no? Nakafocus sa inyong energy na talagang, ayan, makikita nyo na ang matagal nyo nang inaantay. So, mag-ingat lang kayo, no, sa pagdidesisyon, lalo na sa mga nagpropo-, naka-receive na ng proposal dito, no? O, mag-ingat, mag-ingat kayo, mag-isip kayong mabuti kung gusto nyo talaga yung taong yan. So, say yes, but if nag-aalinlangan kayo, no, pwede nyo pa namang, um, pag-isipan yan ng mabuti. So, yung iba naman dito sa atin, kung namomroblema kayo sa inyong kalusugan, ayan, I can feel naman na, um, for some of you is nasa good, good health naman, ano. So, baka yung mga iniinda nyong sakit is sa muscle lang yan, ano, sa sobra sa trabaho. Huwag kayong masyadong, <laughs> ano, maging nega regarding to your health. So, tignan pa natin. We have here the Seven of Water. So, ayan talaga, no? May risky decision dito na kailangan gawin. Baka naman yung iba sa inyo is nabuntis lang kaya magpapakasal or alam mo yun, gusto lang ng magulang or baka na, nakapag-oo ka na, no? Or it's all about business partnership na nahihiya lang kayong tanggihan yung offer, no? So, ayan, pag-isipan nyo talagang mabuti dito. And kung stop procrastinating, ano, kung alam nyo, kung kaya nyo nang gawin ngayon, fire signs, yung mga bagay-bagay na yan, gawin nyo na, wag nyo nang ipagpabukas or ipagpapalib-, ipagpaliban pa. <clears throat> So, tingnan pa natin. King of Earth. So, for some of you, ayan, talagang may mga marireceive kayo, marireceive kayong blessings, bagong opportunity, no? Ang dami ditong mag-o-offer sa inyo ng trabaho, marami sigurong manliligaw, friendship. Ngayong araw na to, ayan, napaka-fulfilling ng araw nyo ngayon, fire signs. So, maliban lang sa mga kailangan magdesisyon, no, regarding to their, um, wedding or sa proposal. So, tignan natin. Four of Fire, no? So, there's a contentment ngayong araw na talaga to. May peace and ab- abundance kayong mararamdaman, no? A happy home life. Yan. Kung ano man yang mga yan, talagang for sure, masasatisfied kayo ngayong araw na to.
So, tignan pa natin. We have here the Ace of Fire. So, may mga exciting opportunity talaga dito for your career. Fire signs, no? Kung may mga um, gusto mo nang mag-resign sa trabaho, may bagong offer sa'yo. So, i-accept mo na yung offer, no? So, maganda yung mangyayari sa buhay mo or maganda yung pagbabago na dala nito para sa inyo. Fire signs, okay. Four of Air. So, yung iba sa inyo dito, nasusobra na katatrabaho. Ayan, kailangan bigyan nyo naman ng time ang inyong pamilya, ang inyong sarili. Ayan, pwede kayong mag, um, plan ng vacation, air signs. So, para din sa inyong kalusugan, ayan. Para rin yan sa inyong kalusugan, fire signs, okay? Huwag niyong abusuhin ang inyong pangangatawan. Okay. We have here the Hierophant. So, pakinggan mo yung mga taong nasa paligid mo, ang inyong intuition. Baka, ayan, nasusobrahan na talaga kayo sa pagtatrabaho nyo, no? <clears throat> Tignan natin kung ano pang kailangan ng ating fire signs. So, yung mga, um, kailangan nyo ng altar sa bahay, no? Baka for some of you is wala talagang altar sa bahay, kung ano-ano nang nangyayari sa inyo dyan. Um, kailangan nyo magnilay-nilay, magdasal, baka nakakaranas kayo ng, alam niyo yung nabanggit ko kanina, your, about your health, your muscles. So, para rin yan, no? Magiging guide din yan sa atin and protection sa bahay natin, no? Para hindi tayo, um, mapasukan ng mga masasamang espiritu, ayan, or mga masamang tao, ilayo, protection yan sa atin. So, tignan pa natin yung pangkailangan ninyo. Sorry guys, medyo nawawalan na ako ng boses. So, yung iba sa inyo, ayan, ang daming sinusulat ngayong araw na to. So, ang daming plano, ang daming mga bibilhin. Dami nyo bang i-grocery dahil ang laki ng perang nakuha nyo ngayong araw na to. Ayan, connect with the earth din kayo. Um, fire signs, no? So, matuto kayong maging generous kung ano man yung mga na-receive nyo ngayong araw na blessings. Try to share, no, sa ibang tao, sa mga hayop, or bumili kayo ng mga halaman para gumanda ang inyong paligid, para makalanghap kayo ng mga Fresh air, no? Lalong-lalo na sa mga Manila area, no? Ah, kailangan yung lagyan yung paligid nyo ng mga, <laughs> alam mo yung mga halaman. So, nakakasala yan sa masyadong polluted na air natin. So, ayan, burning bowl with ritual, burning bowl ritual. So, yung mga, so may mga sama siguro kayong isusulat dyan, no? At kailangan yung sunugin yan. Fire signs, para matulungan din kayong mawala or mag-move forward, ano? Kasi through writing din na kakatulong yan sa atin para, alam mo yun, mabawasan yung mga sama ng loob natin, fire signs. So, yun lamang, fire signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!